Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay na naman po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Hoy, di mo ba to pulis? Hoy, totoo mo. Di mo ba to pulis? Miro ama.
Nakinig din eh.
Pulis. Hoy, gay ka gulo ha.
Buti pa itong mga aso.
Pulis ha. Ikaw.
Hindi pong wala na sila masitay, no?
Uli. Kay gulo. Ano, mag-isog mo yari?
Ayan, umuwi talaga eh.
Pagkay burol.
Kaintindi. Kay lapit na eh. Ayaw pa rin may pasok. Ayaw talaga. One plus one.
Easy. One plus one, two. Three plus three, six. Okay. I'll I'll twenty-six. Um, I'm thirty.
Ano yan? <laughs> Eh?
Ginagawa mo.
Hindi, wow.
Ba't alam niya yung sagot? Hmm. Wow, ang ganda naman dyan.
Wait a minute.
<laughs> Yan, lipad ka na. Gandang ibon ano. Hmm. Talagang bumalik.
Wow.
<laughs> Alam niyang dyan ang bahay niya eh.
I don't want peace.
Hmm.
I want problems always. God have mercy upon us.
<laughs> Kakaiba to. May, may lakas pa kaya yan kung ganyan? Naku, mukhang hindi matibay ah. <laughs> Huh. Wala man lang kabakal-bakal eh, no? Hmm.
やめろ、やだ、やだ、もうやだ、もうやだ、もうやだ、もうやだ、もうやだ、もうやだ。お前何やってんだよ。もうやめろよ、なんでやってんの、お前。
<laughs> Kaya tayo na mga trip yan. <laughs> Pinatalim eh. Ah, masyado raw makunat. Ayan. Palipat-lipat.
Ayaw pa rin. Mukhang mapapraning na yung lamok eh. Hindi na alam anong gawin. Huh. Ayaw pa rin. Ayan, lumipad na lang.
Good morning. Mami Jupeta, sugot ka, unlimited foods sa Jollibee. Huh? Pero dapat imong kutsara kay pala. Kadako sa pala, day.
Ano yun?
Mawangi mong bakba og nginanga di na kadako kay mong kutsara.
Sige, comment pa kayo. <laughs>
Tak.
Huh.
Ja, to jest autostrada, stary.
Namalayan. Akala niya nalipad na yung ano, sombrero niya.
No już nie dam rady.
Hmm.
Czekaj, jedziemy tutaj. Ja pitole, stary. No to nagrywają.
Hindi pa rin siya nakalata eh. Tumatawa lang si ate.
Czego nagrywasz?
<laughs>
Co?
Kailangan palang mapukpok muna yung kamay mo bago ka ma matuto mag-gitara.
Hindi raw kailangan ng pera para sumaya. Oo, tama nga naman. Kayo lang yun, pero ako kailangan ko ng pera. Pa ba? Huwag niyo na ako idamay. <laughs>
Oo nga naman. Hmm. Hmm. Tingnan natin. Wala, marunong siya. Ayun eh. Naghanap talaga siya ng paraan. <laughs> Galing naman.
Asa, pagdali kay kalibangon ko. Murag igit na ni.
Kato ka na tungod sa herbal ka kato.
Tungod sa Herbal Hermer Capsule, nawala ang akong almoranas. Pwede na mag...
Si Ana biglang naging si Raul. <laughs> Hmm. <laughs> Nahawa. Yung Bisaya ka pero kailangan mo magtagalog.
Go.
Walang hiya ka, binaboy mo yung anak ko, pagbabayaran mo. Walang hiya ka, binaboy mo yung anak ko, pagbabayaran mo.
Hmm. Ano yun?
Ginagawa mo.
Parang sinadya naman eh. Ah, pinagpraktisan niya talaga yan. Hmm.
Let me do it again.
Go.
Ba't ganyan boses mo?
I need the bed.
<laughs>
Where's the bed?
Okay ka lang ate.
I
Excuse me, ilan ang score mo sa exam?
Um, I'm listening to Sinulog by Cebu Festival.
Yan daw ang score niya. Ay, nak. Hmm. What? Wala na. Pati, pati yung guy na ngayon kumakayod na rin. <laughs> Talagang wala nang libre sa mundo.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Dinamihan talaga eh. Mukhang pinuno pa. Ah, magiging reaction mo yun. <laughs> Pinagbintangan pa. Hmm. <laughs> May aircon na.
Bahala ka sa buhay mo.
Bagong invention ba yan? Siya na may hawak eh. Kunwari ka pa. Huli ka. Uy, pagkain. Nako, kawawa naman.
Testing my boyfriend's attention span.
Mm.
Wait a minute.
<laughs> Pangiti-ngiti lang si ate. Ah. Yan pala eh. Paikot-ikot na pala sila. <laughs> Nilaro ba naman si Idol? Michael Jackson.
Wait a minute.
Ah, galing ah. Yan, tinularan na. Kakapanood mo yan eh. At yan na si Michael Katson. <laughs>
May piyesta pa tayo naabutan, guys.
Hmm.
Wow! What a show! What a show! Kaya pala traffic, boys. <laughs> Ano ba yan? Patay. Ay, shit. Condolence.
What a show daw.
My God.
Kala mo parada yan. May lilibing pala.
Condolence po. Patay pala yun. Nakala namin, ano.
At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong pagparito at sana po nag-enjoy kayo. Huwag po kalimutang i-like at i-share ang ating bagong video. Maraming salamat po. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.